Annabelle Rama emosyonal sa pagpanaw ng anak, nakakaawa. Sabay-sabay ngayon ang pagdadalamhati ng pamilya Gutierrez sa pagpanaw ng isa sa mga miyembro nila. Kilala nga ang intact o talagang family-oriented ang bawat isa sa kanila at anumang pagsubok ay kanilang nalalampasan ng magkakasama. Kahit pa nga problema sa sariling pamilya ay talagang hinahayaan nilang may mawala basta silang sadyang pamilya ay sama-sama. Ngunit ang problemang ito ng pagpanaw sa daughter-in-law ni Tita Annabelle Rama at Eddie Gutierrez ay hindi nila nalalampasan pa. Ayon nga dito ay anak na ang turing niya kay Alexa na asawa ng kanyang anak na lalaki na si Elvis. Matatandaan niyang na-diagnose si Alexa Gutierrez na may leukemia. Labis ikinalungkot ito ng kanyang pamilya at ikinabahala naman ito ng mga fans na nagmamahal sa pamilya Gutierrez. Kamakailan nga lamang ay kumalat ang larawan ni Alexa na walang buhok bilang bahagi ng kanyang medikasyon. Subalit nito nga lamang ay malungkot na inanunsyo ng kanyang ate Ruffa Gutierrez ang pagkawala niya. Wala raw makakapalit dito at mananatili siya sa puso at isip ng kanyang sister-in-law. Bumuhos naman ang luha ng mga netizens mula sa madamdaming post nito. Naulila nga ni Alexa ang asawang si Elvis at dalawang anak na babae. Humihiling naman ang panalangin ng pamilya Gutierrez sa nangyaring ito. Ilan sa mga celebrities ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay sa pamilyang naiwan nito.